Guys, ayan, gumawa ako ng tiki. <laughs> Butiki, guys. Ialiw ko sa ano pusa namin dito. Si Chanel. Tingnan natin guys kung maano siya. Mailad pa siya adi guys. Tingnan natin. So, I need to cut this. So, ang hirap pala i-cutting. Chanel! So, ayan si Chanel. Ayan si Chanel, oh. Chanel! Shh! Siya! Psst. So, si Chanel guys. Yung butiki. Nandyan ang yung butiki. <laughs> So, palagi niyang tinitingnan yung butiki. Hindi niya makuha ang butiki. Kailangan makating natin to. Yung butiki guys na ginawa ko parang hindi butiki. Parang ano, ano ba to? Hindi ko marunong mag-drawing. So, ito na guys, yung butiki. Ipilit na to guys, sa bungo. Pa tayo ng tape. So, ito na. Tingnan natin si Chanel. So, ito, so ito yung tiki. So, ayan guys, ito yung butiki. So, ayan guys, ito yung butiki na ginawa ko. Dark, dark to butiki. May dark bang butiki guys? <laughs> So, tingnan natin kung effective ba to kay Chanel. Uh, atong ipaano niya, ipaaliw sa kanya kung mailad ba si Chanel. So, ayan. Na guys, ayan po si Chanel. Chanel, ano pang inabang-abangan mo dyan, Chanel? So, ayan po si Chanel, guys. Tingnan natin. Dito natin ilagay yung butiki. Sana may action na lang.
Ano ba yan, Chanel? Tara. Nailan siya, nailan siya. Akala niya butiki. Akala niya butiki. Ano? Ano? Ano yan? Chanel? Ano na, Chanel? Ano yan, Dai? Butiki yan, Dai? La, la. Uh, uh, uh. Ah! Guys, effective, guys. <laughs> Parang ang iring, guys. Effective tayo siya sa mga iring. So, gihimuan ako siya diki. So, ayan. Thank you for watching. Bye-bye.
And tell me what's wrong and why you never said you felt.